Alaikum po.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pwede po kayo magpakilala?
Ako po si Abdul Karim Dumao, Barangay Chairman sa Barangay Ilian, Marantao, Lanao del Sur.
Yes, Sultan. Pwede mo kami kwentuhan po, ano po yung mga natulong niyo po dito sa inyong mga kabarangay? At paano niyo po napapanatili ang peace and order dito sa inyong barangay?
Kasi nung manalo ako ng barangay chairman, uh, gumawa ako ng ano, yung mga B P A D para sila ang mag-ano ng peace and order sa barangay namin. At saka ang na, naitulong ko sa mga ano, sa mga uh, kabarangay ko, kung may dumarating dito sa amin na ano, mga galing sa B A R M at saka galing sa national, ibinibigay ko sa mga kabarangay ko. At saka yung ganitong ano, mga project namin, yung solar light, nakakatulong din ito sa ano, mga kabarangay namin kasi pag walang ilaw, medyo madilim dito sa barangay namin. Ganitong yung street na ito, papuntang Palaw Ranao, nalagyan ito ng ano, barang uh, solar light. So, tatlumpu't lima ang nalagay dito, doon sa kabilang purok, dalawampu't lima, doon din sa banda roon, dalawampu't lima. Bali, walumpu't lima ang nalagay ko dito na ano, solar light sa barangay namin.
Mm. So ano po yung pangarap nyo dito pa sa inyong barangay? Ano po yung, po yung gusto nyong gawin para dito sa inyong barangay?
Eh, sana magkaroon kami ng ano, water system kasi ang mahirap dito sa barangay namin yung uh, tubig kasi walang permanenteng tubig dito sa amin.
Mm-mm.
At saka kung maaari sana kung magkakaroon kami ng ano, pagkakataon na baka maya makagawa rin kami ng ano, yung uh, kalsada papunta doon sa uh, kabilang barangay, diversion road.
Ano po yung kabilang barangay nyo?
Uh, Mount Ilian po.
Mount Ilian.
Oh. Itong barangay na to, Ilian.
Okay po. So maliban po doon, ano pa po yung gusto nyong gawin dito sa inyong barangay?
So may ginagawa akong ano, proposal para sa uh, street light with C C T V.
Oo.
Kasi para kay kung may mangyayari, kasi palaging may nangyayari dito sa aming barangay na hindi namin um, mabantayan, pero kung may C C T V, baka Mabawasan ang ano, mga problema sa aming barangay.
Mm. So, meron po tayong gustong iparating sa ating gobyerno.
Eh, sana kung ang gobyerno natin, sana kung ma, sana matulungan niya kami magkaroon kami ng ano, water system kasi yun ang pinaka-importante sa amin at saka yung mga da- ah, daan sa amin na hindi pa na concrete, baka pwedeng bigyan kami ng ano, project na para ma-concrete ang mga daanan namin na ano, hindi pa na concrete.
Yan lang po.
Yun lang po.